Bilang ako ay isa ng anak ng Diyos, may nais lang akong ibahagi sa inyo. Pangungunahan ko muna ito ng isang katanungan. Alam na ba natin or alam niyo na ba kung ano yung Ten Commandments? Pero syempre, alam na natin naman lahat yun. And the bad news is, hindi tayo, hindi tayong lahat nakakasunod doon or hindi tayo nakasunod doon. Kaya, dumating si Jesus Christ para mapatawad tayo ng Diyos. Pag humingi tayo ng kapatawaran, ay patatawarin niya tayo. Pero hindi sapat na alam lang natin na pinatawad na tayo. Kailangang makilala tayo ng Ama bilang anak niya. Tayo ay may sapat ng pag-iisip para malaman ang masama at ang mabuti. Siyempre, alam naman natin na anak tayo ng Diyos lahat dahil siya ang naglikha sa atin. Pero hindi nga sapat na alam lang natin sa ating sarili or iniisip lang natin na pinatawad na tayo ni God dahil kay Jesus Christ. Para tayo ay makilala bilang anak ng Diyos, talikuran na ang ating mga kasalanan. Tayo naman ay may sapat ng pag-iisip para malaman ang masama at ang mabuti. Kung tayo ay pinatawad na ng Diyos, dapat ang kasunod naman ay matanggap tayo, matanggap niya tayo bilang anak niya. Paano ba tayo tatanggapin ng Diyos bilang anak niya? Bilang anak ng Diyos, kailangan talikuran na natin ang alam natin na kasalanan. Ano-ano ba yung mga kasalanan na yun? Ang sinabi dito sa Peter chapter four verse one to six is, ito yung mga kahalayan, masasamang pita ng laman, paglalasing, walang taros na pagsasaya, mga pag-iinuman at karimarimarim na pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ano ba yung Diyos-Diyosan? Di ba ito yung mga ito yung mga gawang tao na sinasamba natin. Bahala na kayong magbigay ng interpretation niyo, pero ito is hindi tayo para manghusga ng kapwa. Ito ay para itama natin yung ating kapwa. Sabi nga dito sa First John three verse eight to ten, ang tinanggap ng Diyos bilang anak niya ay hindi na nagpapatuloy sa pagkakasala at hindi siya maaaring magpatuloy sa pagkakasala. Kasi banal ang Diyos, hindi niya dapat tayo makita o hindi tayo pwedeng humarap sa Kanya na tayo ay makasalanan. Sabi pa dito sa First John chapter three verse eight, ang nagpapatuloy sa pagkakasala ay kampo ng diablo, sapagkat sa simula pa'y gumagawa na ng kasalanan ang diablo. So First John three verse ten, ang sino mang hindi gumagawa ng matuwid at hindi umiibig sa kapwa o sa kapatid ay hindi anak ng Diyos. So itong mga sinabi ko guys is hindi ako para magmalinis or hindi ko sinasabi na hindi na ako magkakasala. Pero I'm sure sa sarili ko na Kinasusuklaman ko na yung kasalanan. Kahit nga yung konting mali sa pag-iisip, alam ko na mali, hinihingi ko kaagad ng kapatawaran kay God. Sana guys, gayon, ganun din kayo bilang anak ng Diyos. Sana sundin natin ang kanyang mga kautusan. Bilang pagsunod sa kanyang kalooban, uh, ang kagaya nito, kahit hindi ako magaling mag-deliver uh, ng preach na din ako. Kasi sinishare ko yung learnings ko, which is, ito naman yung gusto ni God na magmalasakit yung bawat isa sa isa't isa para sa kaligtasan at sa katotohanan. Isa lang ang katotohanan, ang salita ng Diyos. Purihin ang Panginoon sa kanyang kabutihan, sa pagbibigay ng kanyang salita at mga kautusan. Sa kanya ang kapangyarihan at karangalan magpakailanman. Amen.